Isang magandang araw po sa ating lahat. Welcome po ulit sa aming YouTube channel. So, medyo matagal na po na hindi ako naka-update dito sa aming backyard. So, mga, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aming channel, please do subscribe to our YouTube channel. And pakihit na din po yung notification bell para updated kayo kung may mga videos kami na ba ipopost sa aming channel. So, ngayon, weekend, nandito tayo sa aming backyard. So, hindi po hindi po namin ni-range yung mga alaga naming manok kasi ipapakita ko sa inyo yung sitwasyon ng kanilang ranging area. So, ito po yung ranging area nila. So, medyo sira-sira na yung net. Yan. So, kaya hindi po namin nire-range yung mga manok namin kasi dito po kasi na area. Yan. Natumba na yung net niya, yung harang niya. So, yan. Yan, sira na. Yan yung range namin. Yan yung kanilang net. So, di na muna namin sila ni-range kasi makakalabas sila dun sa kaya, so naisipan namin na bumali, bumili nung pangpatay ng damo. So, gagawin ko ngayon yun. So, yan. Na-ready ko na yung gagawin nating pangpatay, no? So, ito po yung sinasabi ko po sa inyo na pangpatay ng damo. Nabili po namin ito sa uh, Agrivet, no? Agway Tickweed Herbicide. So, ang instruction po dito sa amin, half yung ihalo sa isang balde ng tubig. So, ito, gagawin natin to. Ayan. So, bali yung lalagyan ko lang po ng, ng ganito is yung portion na yung, yung dito lang, yung sa may net namin na nasira, dun lang yung lalagyan ko ng chemical para mapatay yung damo. Bali ito, hindi to sila, hindi ko to sila gagalawin. Yun lang talaga para mapatay yung damo na kumapit doon at saka para mabalik namin at ibalik namin ng tayo yung mga net namin. So, ito na yung isang balde. Bali, may halo na yan. Half nung isang bottle ng tickweed. Agway tickweed. So, let's go.
So ito po yung mga bagong, yung mga papalaki namin na mga shamo. Yan sila. So bali, konti na lang po yung mga heritage namin na manok, no? So ito na lang sila yung naiwan. Ayan, mga Black Australorp, Rhode Island Red. Yan sila. Tapos doon, sa unahan yan, mga shamo yan sila. Dun, mga ready to lay namin yan ng mga shamo. Yan. Tapos ito naman yung mga naiwan namin na Black Australorp. Yung rooster na Black Australorp. At saka mga hens. <coughs> So, kunti na lang po talaga yung alaga namin. So, may bago kaming namisa na native chicken. Bali yung pinisa niya is mix po. Merong itlog ng shamo, itlog ng heritage, at meron ding yung itlog niya mismo, yung sa native. So, papakita ko sa inyo. So, ito siya. Yan yung native hen namin. So, dito siya sa brood, brooding area namin ng, ng itlog kasi hindi na po namin ginagamit to na brooding. Dito siya na itlog. At yan, nakapisa siya ng mga nasa um, walo. Walo yung napisa niya na sisiw. So, may shamo, heritage, at saka native chick, native chick po dyan. So, hindi na muna namin siya papalabasin hanggang sa medyo lumakas po yung mga sisiw niya. So, dyan na lang muna siya sa brooding pen namin.
So, ito po yung mga Black Australorp namin na naiwan. Yan. Magaganda po ito sila na klase na Black Australorp. Yan. Yung mga kasama niya na, na, black, na Black Australorp na hen namin. Binili po kasi yung kasamahan namin. Gusto sana nga niya ubusin to lahat pero hindi ako pumayag kasi gusto ko may maiwan din sa amin. So, ito naman yung mga Rhode Island namin na. Saka ito na rooster cross po yan ng Black Australorp at saka Rhode Island Red. So, ito yung pure Black Australorp namin na rooster. Yan. Tsaka ito naman yung ready to breed namin na Rhode Island Red Rooster. Tsaka ito naman yung mga shamo namin na magaganda. Yan siya. So, update po tayo doon sa nilagyan natin ng mga nilagyan natin ng chemical para mamatay yung kumapit na damo. So, ito na po yun. So, ito na yung portion na nilagyan natin ng pangpatay ng damo. So, yun lang talagang nilagyan ko ng liquid or yung tubig na may halong chemical yung namatay, no? Yan. So, makikita nyo yan.
Kaya ngayon naman, lilinisan ko na para maitayo ko balik yung ranging net. So ayun, hindi natapos yung video kasi natumba nung alaga kong manok yung camera.